Nagbabala ang Department of Social Welfare and Development o D S W D sa lahat ng mga barangay official o elected officials maging sa mga kawani mismo ng D S W D na makakasuhan sila kapag kinaltasan ang ayudang ibinibigay ng ahensya sa mga benepisyaryo. Sa isang panayam kay D S W D Secretary Rex Gatchalian sa dinaluhang event sa Isabela kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, sinabi ni Gatchalian na walang karapatan ang mga ito na kaltasan ang ayudang ibinibigay ng ahensya sa mga natukoy na benepisyaryo at pinakaapektado ng El Nino. May kaugnayan ito sa nag-viral na video ng isang buntis sa Davao del Sur kung saan sinabing binawasan ng barangay officials ang ayuda niyang sampung libong piso at binigyan na lamang siya ng one thousand five hundred pesos. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, batay sa kanilang paunang investigasyon, kinaltasan umano ito ng barangay officials para maparte-parte at maipamigay sa mas maraming tao. Giit ni Gatchalian, hindi nila palalagpasin ang ganitong